Ang alamat ng Alabang. Patay! Naliligaw yata ako. Pare, pwede magtanong, anong lugar to? Pwede naman dong, pero dili ako taga dito dong. Kararating ko lang kanina dong, galing pa akong Cebu dong, naliligaw nga rin ako dong. Patay tayo dyan dong, di rin ako taga dito dong, taga Olongapo ako dong. Samahan mo na lang ako pare, magtanong-tanong na lang tayo kung anong lugar to. Sige dong, samahan kita magtanong-tanong dong. Limpyo ang lugar dong no. Ito pare, may bahay oh. Kakatukin ko lang, magtatanong ako kung anong lugar to. Unsa na dong? Pare, walang sumasagot, kanina pa ako kumakatok. Alabang tao dong? Pare, pakiulit nga ng sinabi mo. Dili ka man nagpaminaw sa sinabi ko dong eh. Ang sabi ko, alabang tao. Alabang tao, alabang tao, alabang tao, alabang. Alam ko na pare kung anong lugar to. Simula nang madiskubre ng dalawang kulukoy ang lugar na ito, tinawag na itong Alabang, ang alamat ng Alabang.
Ay, nako. Alam niyo, hindi ako inaantok ngayon. Hindi pa ako inaantok eh. Gusto ko munang mangupal.